<clears throat> Magsuot tayo guantes kay kasi ano, masakit manipit yung crayfish eh. So suotan natin ng guantes para pag dinakma natin hindi tayo ma may sipit. Medyo malaki na sa mga five inches yung crayfish ko. Kaya so ayan, nandito sa loob. Ayan o. So okay, sabi ko. Salain ko yung mga pinagkainan nila para hindi siya madiretso sa tubig. Ayan o. Diba, ang dami. Tapon natin. Natapon ko na yung ano, wala na yung laman. So ito naman ang huli natin, oh. Ayan o. Medyo malaki na siya. Oh. Ang problema lang kasi ito, ano na siya eh, uh, seven months na, wala pa akong nakitang nabubuntis ka. So ngayon, hanapin natin yung ano natin. You know, lalaki. You know, pula yung sipit. Yan ang palatandaan na pula, uh, lalaki yan. Sakit to, ano to? Laki na rin to. Hmm, no. Medyo may kalakihan na. Nasa mga five inches na to siya. So ngayon, i-segregate ko sila. Gawin ko silang dapat dito sa isang bakod. Hinati ko kasi dapat dito dalawang babae, isang lalaki. Natin, you know. So maghanap tayo ng crayfish dito. Dito muna tayo mag-una. So hanapin natin yung mga ano, may isa. Uy. Yun, nalaglag. Babae. Babae yung isa. Ano. So, dyan lang muna. <coughs> Bigat. Bigat ng hollow block. So, tama-tama yan sila partner. Dito yan sila sa kabila. Kasi nakita na. Nakita na tayo ng ano, partner niya. Hanap pa tayo ng isa para trio.
Bigat. Oh, may isa. May isa. Hindi ko alam kung babae ba to. Ay, bigat. Yun. So, tatlo na. Tatlo na sila, oh. Titingnan ko kung babae ba. Ah, maliit yung isa. Pero, maliit pero babae yata yun. Ito dapat talaga. Kaya siguro kasi. Nabibigatan ako. Hirap pag ganito. Masikip. Natin na. Ito yung lalaki. Ito yung lalaki sa... Yan, ito yung lalaki. Ito yung lalaki, oh. Yan, lalaki yan. Pulang-pula yung ano, yung sipit. Ngayon, wala akong paglalagyan. Paglipatan. Ito, may dalawa pa dito, oh. Yan. Yung isa, confirm na talaga yung babae, yung isang malaki, oh. Malaki din yan, eh. Ito yung babae. Laki, bigat, bigat, bigat niya. Ito, babae. Yan, oh, walang, walang kapula-pula yung sipit. Ah, alam mo na yung babae na yan. Ito, laki, oh, bigat, oh. Ang bigat niya. Hmm. Ang daming sipit. <laughs> Tapos yung isa maliit. You know. Babae, babae din. Hindi na buntis. Wala pa nabuntis, ano. Naka, naka ano yung ano niya. Wala. Prank lang. Huh? Wala nga, oh. Wala, prank lang. <laughs> Prank lang ito. Babae ito siya, oh. Babae. Dito malaman yung babae, oh. Dito. Dalawang may parang butas. Dito, dito naman sa lalaki. So, yun. Eh, dito yun sila lagay. Dalawang babae, isang lalaki. Dito sila lagay para mabuntis ka na. Dito baka mayroon pa. Ay, ito may isa. May isa pa. Mapasok. May isa pang maliit. Yun. Ito. Ay, malaglag. Yan, oh. Babae din. Yan, dito.
Ang bigat. Mga babae yan. Mga babae oh. Wala siyang pula. So dalawa ng babae. Ay! Piste. Kinagat ako. Ayan. <laughs> Nagulat ako eh. Kinagat ako. Hindi pala ako makagat. So linisin muna natin to para dito na lagay natin. So ang pwede ko lang ilalagay dito, dalawang babae, isang lalaki. Ayos. Yan, apat sila oh. Apat sila. Nahabol kasi yung isa. Kawawa naman ito isa. Parang nagtampo na to eh. Namatay na yata to eh. Kanina ko pa to na oh, nanghihina siya. Lalaki pa naman yan. Yung ano lang, yung mga kain nila, yung mga pagkain na hindi naubos, yung <coughs> pagkain na hindi naubos, yun ang kukunin ko. Hindi yung hindi, hindi ako magpapalit ng tubig. So, pahigop na natin. Ito na, yung siphon. Ito yung siphon ko. So, linisin muna natin yung dami ano, daming ibak. Kasama na yung mga ito na manok na ilaw na kain ko ito. Ito mga pagkain na ko. Ito, pinubos na mga maraming mga sini. Ito, higop na yung mga ibak para malinis. Bubo. Ito ang nasisip na tubig, ibabalik natin ito sa dito sa fish pond. Tapos yung latak lang niya, yung itatapon ko. Ganito lang yung paglinis ko sa pan ko kasi pag madalas na ng tubig sa bagay. <clears throat> Simula sa na August na nagsimula, di pa ako namatayan ng dito sa tubig, namatay lang yung kalipat-lipat ko. Ay. <clears throat> Siyempre, may bago tayo eh. Napakailaman kayo. Sasay natin yung mga kaya kasi ito mga dahil mga yung parating. Pag ko tinanggal. Hindi kasi maraming buti eh. Kaya tingnan ko nito. Napakahirap din eh. Ito talaga ng gusto mo. Ano? Ito na. Ito naman to, manok. Manok to. Pagkaya itatapon to. Ano naman eh. Hindi malaki. Yung Indian fish pala, yung kumakain sa mga maliliit na laki. Kumakain na yung mga laki maliliit.
Okay. So medyo medyo nalinis na siya. Kunti na lang yung mga mga sa tay-tay. Okay na yan. Para may magkaroon din ng mga lumot. Para yung yung gapi. So ngayon, aayusin natin yan para makatago na sila kasi yung isang lalaki na parang na-stress na eh. Pasaway din itong pusa na to eh. Baka mamaya kinain na yung mga crayfish ko eh. Okay ngayon, sige ka dyan. Ah, ini. Ngayon, kinain mo na yung mga crayfish ko, Timmy, ha. So, paano ba to? Paano posisyon to? Dito na. Para umikot sila. Para pag may taguan sila. Dito. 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 Sila pag para pag nanood sila, may mataguan pa rin. So, dami gapi. Ganyan, ganyan. Tapos, lagyan natin ng ito, B C, blue. Para may mataguan sila. So, tututok na gapi. Lagyan dito ng kamada tayo na ano. Dito siya. Yun. Ito natin kasi.
Lagyan nila, um, siguro maganda siguro sa kanila yan. Kasi nanghihina yung lalaki, lalaki crayfish. Ay, station na eh. So ito, yun. Ayun, lalaki oh. Babae yan, babae yan, yung una babae. Ayun. Tapos ito, nakatalikod, babae yan. Ito, yung babae, babae, babae. Yung dalawa. Yung nakatalikod, babae yan, yung lalaki na stress oh. Hindi na ko kasi ninabol yun eh. Ito. Ito babae ito. Pero siguro mamaya na pagbibitawan. Sa bagay, madali lang mahuli yun eh. So tatlong babae, yan. Saka yung lalaki ito. Mahuli. Na-stress to eh. Oh. Ano? Tapos na. Yan, lalaki yan. Yan. Okay. So, thank you guys sa panood sa video ko. So, ang nakalagay dito, apat na, ay tatlong babae, isang lalaki. So, apat yan sila dyan. Sa isang dito sa dito bakuda to. So, ngayon, may bakuda yan. So, thank you guys.